Nakakadismaya itong ginagawa ni Senator Imee Marcos na ito na
Ikaw pa ngayon ang nadidismaya samantalang nagsasabi lang ng totoo yung tao. Concern lang siya sa sambayanang Pilipino. Ikaw nga.
Sinisira niya, hindi si BBM, kundi sinisira niya yung buong pangalan ng mga Marcoses. Na
Ikaw, Attorney Gadon na, ito masasabi ko sa iyo ah. Ikaw, ang sinasabi ni Imee ay ang ikabubuti ng lahat ng sambayanang Pilipino. Ikaw naman, ang iniisip mo ang ikabubuti ng mga pangalan ng mga Marcos na yan. So mag-isip ka nga.
Napakatagal ng panahon, more than 30 years, no? 36 years na niyuyurakan, sinisipa, dinadaganan, tinatadyakan ang kanilang pangalan sa paninira. Na ngayon na ang mga Pilipino ay nagising sa katotohanan na lahat ng paninira ay isinantabi nila at kanilang ibinoto si Pangulong Bongbong Marcos para maituwid ang kasaysayan at upang gumanda ang takbo ng Pilipinas at makabawi tayo sa lahat ng mga pangyayaring mga lumugmok sa ating bansa.
Nasaan na ang sinasabi mong para gumanda ang bansa? May nagawa na ba si BBM sa loob ng 4 na taon? Wala. Puro pagnanakaw. Puro pagnanakaw. Nakaw doon, nakaw dito. Ay, Gadon.
Ngayon ay sinisira niya. Sinasabi pa niya na nag-drug user daw si BBM at yang kaya pinakasalan ni Liza ay upang maging matuwid ang kanyang buhay.
Oh, bakit totoo naman ah? Oh, bakit kung talagang hindi siya gumagamit ng droga, bakit ayaw niya magpa-hair follicle test? Oh, di ba? Napakadaling gawin. Bakit ayaw niya gawin 'yon? Ha? Ha, Gadon?
Napakalaking kalokohan yan.
Ikaw, Gadon, ang malaking kalokohan.